Pinagbabaril hanggang mapatay ng riding in tandem ang isang negosyanteng babae sa may Commonwealth Avenue, Quezon City. Nakuna ng C C T V ang naturang krimen. Exclusive, nagpapatrol, Doland Castro.
Sa kuha ng C C T V, makikita nagkalat ang mga tao sa kaling ito ng West Riverside Commonwealth Avenue. Makikita rin ang isang babae na galing sa pinapagawa nitong bahay. Habang naglalakad ang babae, pasimpleng sumusunod sa kanya ang dalawang suspect na nakasakay sa isang motorsiklo. Maya-maya, binunot ng lalaki nakasakay sa motor ang baril sa bag nito at tuluyang pinaputukan sa ulo ang babaeng nakilala sa pangalang Lizelle Limcuando. Mabilis tumakas ang mga suspect. Gulat na gulat naman ang ilang motoristang nakakita sa krimen. Hindi na nila nagawang tulungan agad ang biktima. Pagdating ng kapatid ng biktima, doon na nadala sa ospital si Limcuando na idineklarang dead on arrival.
Talagang siya na yung inaabangan doon. At siguradong may lookout doon sa paligid. Kasi kung titingnan mo yung paglabas ng motor na yung gunman, motorcycle riding criminal, na nung lumabas sila, wala pa yung babae. Tamang-tama nagpang-abot sila.
Pinag-aralan ng Q C P D kung may kaugnayan sa negosyo na paupahan ng bahay ang pagpatay sa biktima.
Dati mayroon doon umuupa. Sa ngayon, nagpinagawa na yung tirahan at wala na yung umuupa. Ngayon, siyempre magtataas siya. Doon ang hindi nag- nagkakaroon ng pagkakasundo.
Dahil nakuha ng C C T V ang mukha ng gunman, nanawagan ang Q C P D na itawag sa kanila ang anumang impormasyon sa mga suspect. Doland Castro, A B S C B N News.